Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagme-message at nagtitiwala sa atin, magpatulong at natutuwa ako. Marami po akong nagawa. Last batch ng ginawa natin ay naging positive ang outcome. Iilan lang siguro siguro mga dalawa po ang may problema, but hundreds of them is nagiging maayos po lahat. So, inyong lingkod po, Miley Tarot, money spell and my love spell sa lahat ng problema, your person, yung mga ugali na hindi kaaya-aya. Okay, so magpa-try nyo na po yan. So, again, lahat po ng mga client namin ay ina-undergo po muna sa reading kasi po ay kailangan pong malaman kung ano yung problema, anong nangyari. Ayaw din po namin na, especially ako, ayoko magamit sa paghiganti ninyo. So, we're doing a good spell, white spell po tayo. Okay, mga madam ko? So, anyway, meron po akong i-introduce sa inyo. Kung mahilig po kayo sa reading, sa pwede naman tarot reading, but napakagaling niya po sa cartomancy na cards. Ito, papakita ko po sa inyo. And she is also have a visions. Yan, like me. So, ang tao, ang tarot reader po kasi kapag meron visions, ay hindi po kayo, 90% po yan totoo ang kanyang nakikita. And ang kinagandahan po sa tao na ito, kapag nagsasalita po siya, ay kapag positive po, it will happen. Okay? So, napakalamig po ng kanyang bibig, yung sinasabi natin na yung kapag kagaya ng sinasabi ko sa inyo, lagi kayong magsalita ng positive, positive talaga, 'di ba? So, this person na inaano ko po sa inyo, hindi ko po ito ibibigay sa inyo kung hindi po ito ay nakitaan ko ng kagaling or magaling. Actually, 10 years, like 10 years na po ito talagang marunong, but hindi lang siya masyadong maanos-maanos sa YouTube, Facebook, yan. So, matagal na kami friends nito, but ngayon nga, sinasabi ko sa kanya, linilift ko siya para lumakas yung loob niya kasi I guarantee po talaga na marunong po itong tao na ito. Okay? So, hindi ko to ilalagay dito sa YouTube ko kung hindi po siya marunong. I-try nyo po siya. Napakagaling po ito. So, but meron siyang work. Kung magpapa-schedule po kayo, kailangan, kumbaga, Ahead of time. Like, halimbawa, kung bibigyan ka niya ng araw, bibigyan ka niya. And may admin din po siya, wag po kayong mag-alala. Katulad ko, may admin din po. Meron siyang tagasagot kasi napaka-busy din po itong tao na ito. Actually, talagang sabi ko, tulungan mo ko para yung mga tao na client ko, meron din silang kausap pagdating sa visions or cartomancy cards. Okay? Marunong din naman siya mag-tarot. Perfect. She's perfect and talagang 99% na matutuwa kayo dito. Try nyo na po siya. Yan po, si Queen of Heart Tarot. Okay? Yan. So, ako po ang nagsasabi sa inyo, Queen of Heart Tarot. Okay? Nasa ano po yan siya, nasa ibang bansa. But, magpa-schedule po kayo. Siyempre, gagawin ng team niya na mabilis at makareply sa inyo. Okay? So, maraming salamat kung malaki po ang tiwala nyo sa akin. Naway magiging 100% din po sa pinapakilala ko po sa inyo na isang tarot reader or cartomancy. Okay? Di ko alam kung tama ba yung pag-pronounce ko, but alam nyo naman, bulol tayo, ano? Di tayo perfect. But anyway, ang nagustuhan ko kasi sa kanya, she's always positive magsalita. So, meron na akong binibigay sa kanyang client ko. Nakitaan ko siya ng when it's come sa ganito, ganito, visions, may nakikita siya. It's really, really 99% po talaga. Okay? Gagaya ng sinabi ko, ang tarot reader or manghuhula, mas maganda po na meron silang gift aside sa cards. Okay? Hindi lang po basta cards, hindi lang po basta ano, kailangan din po yan ay meron po silang magandang ipapakita. Okay? So, pasensya na, nandito yung anak ko, medyo makulit. Oh, Four of Diamonds. Wow. Ano to? Parang may gustong bumawi. Four of Diamonds. It could be blessings, manganganak, party. Baka meron kayong, ano bang tawag dito? Celebrations. Okay? Meron kayong pupuntahan, gagawin. Ayan. So, nakikita natin is Four of Diamonds. So, it could be like something meron kang isi-sale, your house, lot, for millions, maraming pera, makakabawi, I guess.
Okay? So, itong pinakamaganda po talaga, may proposal tayong nakikita. Okay? May proposal. Mayroon mag-I do. Yan. So, inshallah kayo yan. Okay. So, worried yung energy mo ngayon, mga mahal ko, kayong lahat dito. Medyo worried siya, pero parang gusto mong itry mag-travel. Itatry mong mag-travel, pero meron atang nauudlot. Alam niyo yun? Parang meron kayong gustong, or meron kayong gustong tulungan, gustong mag-travel, like something ganun. Okay? Yeah, but hindi siya totally conflict or ano, but talagang okay yan. Okay? So, ang pangit lang kapag ito ay nag-double, pero good pa rin. Ibig sabihin, everything na nai-stress ka ngayon, everything na kung ano man yan, ay masusolusyonan po ito. Okay? So, ano pa? Wow. Tears of joy. <laughs> May nakikita ko, tears of joy. From now on is may nakikita ko parang turning page. This is your turning page, new beginning for everyone. Climb this reading, napakaganda. Kahapon pa to, pansin ko talaga. Alam mo kung ano man yung parang bigat na nararamdaman mo ngayon, nasa peak ka na parang, okay. Nasa middle ka na o papunta ka na, patapos ka na. Okay? Like, ano ba to? Visa ba to? Or employee, gusto mong umalis na parang ayaw mo, but new beginning is coming. Huwag daw kayo matakot sa pagbabago. Get out sa comfort zone ninyo. Okay? Ayan. So, meron ako nakikita Queen of Cups, Six of Pentacles, Six of Wands, the Hangman, the Star, and Five of Swords. Okay. You've been struggling a lot pagdating sa love, pagdating sa parents, pagdating sa family. It's kinda hard yung bang growing up na parang ang dami mong pinagdaanan. Like, kagaya ng sabi ko, like, alam ko naman yung mga viewers ko dito, parang yung matagal na silang nagme-message sa comment sections dahil kinukuha ko po yan, everyday ko po yan binabasa yung mga comment sections ninyo dahil linalagay ko po yan through rituals. So nalalaman ko na kulang na lang para na rin tayo nagkukwentuhan dahil sinasabi nyo kung ano yung karanasan ninyo. Yan. So, Hindi talaga naging madali. Okay? Hindi talaga, as in talaga. Ayan, whatever your manifestations, if someone na nagbibigay sa'yo ng panghihina, nagbibigay sa'yo ng lungkot, so ito yung pinakapangit na ano, kasi meron tayo, etong cartomancy na to, itong si Ma'am, si Queen of Heart, talagang kapag ginawaan siya ng masama, ay babalik sobra. So, meron po kasing taong ganun like us, na like me, meron kaming gift. Hindi naman kami nagyayabang, ano. I'm not saying na hindi, tao pa rin kami, hindi kami Diyos. But, kasi kami, dahil sa dami ng taong tinulungan namin, even si Ma'am, si Queen of Heart, even si Ma'am, marami na siyang natutulungan. Ang nangyayari, parang nagiging malakas ang power namin. Okay? Sa lahat ng inaapi, umaapi sa amin, talagang grabe yung balik. Sobra. So, sino pa ba ang pwedeng manakit sa inyo? Kundi yung mga tao na hindi makasarili. Yung mga taong padalos-dalos, parang feeling nila wala kang kwenta, feeling nila parang, ay okay, wala ka namang maibubugay. Sino ka ba? Diba? Isa ka lang mang mababang tao, yan. Yan, yan, yan. Ngayon, umuuwi na, bumabalik na sa kanya. Maybe may betrayal sa trabaho ng tao na ito, sa family. Di natin alam kung saan, but ito, nagsasuffer itong tao na ito or papunta pa lang, magsasuffer pa lang. Your ex, it's magsasuffer. Okay? If ever po talaga, halimbawa, niloko ka niya ng physical, like sinasasaktan, mentally, talagang yung angels naman, hindi naman po yan, fair naman po talaga ang batas ng kalangitan. Okay? Hindi siya basta-basta na parang nasaktan ka, then makakarma yung tao na yun. Tinitingnan po yan ng universe, tinitingnan po yan ng Diyos. Kung nasaktan ka ba na wala ka talagang kasalanan, yon. So, talagang maganda. You are praying for something big. It will be happen. Yes, promise po talaga. So, eto, soon. Soon talaga magiging magulat na magugulat talaga itong ex mo na to na what happened? Yung isang tao na minamaliit ko, parang small terrible, parang ganun yung energy mo, mga mahal ko. Kahapon pa to actually, you know. Wow, kahapon din to. Oh my God.
Okay. So, whatever your manifest, iset mo yung sarili mo na maginhawa, yung relax. Okay? Yung wala kang iniisip. Try it. Try nyo yan, mga mahal ko. Okay? But ito nga, alam ko naman na parang maraming nawala. Siguro, nagbaranggayan kayo, divorce, working. Sa mga gustong mag-divorce dan, kung nanonood kayo, paparating na po yan. Madedivorce at madedivorce po kayo. Kakampihan ka ng batas kung ano man to. Paperworks, kung ano man yan, mana or something, may makukuha ka. Okay? Marami, malaki. Yes. And may nakikita din ako talagang, ano to, tears of joy. Tears of joy po talaga. But, eto, mahilig kang mag-overthink. Relax. Relax lang. Kasi hindi lahat ng gusto natin ay maganda. Like I said, maganda ang plano ng Diyos para sa atin. Mas the best ang plano ng Diyos para sa atin. Sometimes, hindi tayo perfect. Nakakapagtanong tayo like, hanggang kailan ba to matatapos yung paghihirap ko? Hanggang kailan ba? Hanggang kailan ako ganito? Hanggang kailan ko makikita, okay, ang aking kaligayahan? Actually, this past trauma, okay? Past trauma na parang mas nakakaawa ka nung dati. Yes. Like parang ang bigat-bigat ng buhay, napakabata mo pa, lumalaban ka na ng patas, and suddenly may mga tao sa paligid mo na parang mababa ang tingin sa'yo. Yan. So, well, talagang pasalamat na lang tayo ay malayo ka na sa dati. Ayan, no? Tumingin ka sa sarili mo, napakalayo na ng narating mo, baka nakakalimutan mo. Okay? Nakakalimutan mo na napakaganda ng binigay sa'yo ng Diyos. Okay? You can have your house, anything, o anuman, plano mo, car, new car.
Wow. Wow. Yan. So, meron tayong nakikita dito na, yeah, mga sutil talaga sa family. Talagang meron yan eh. Well, hindi ko na babanggitin. Talagang ayoko rin mag-reading ng bad, no? Meron lang siguro kayong mga sutil na family sa family. Kapatid, or family, member of your family. Okay? And may nagtatampo, yan. So, well, kung wala kayong kasalanan, you don't need to prove yung sarili mo sa ibang tao. Okay? So, ano pa? Ano pang tingnan natin? Your financial talagang positive. May 4 diamonds, may 3 of diamonds, travel, lakad, makukuha mo. Maybe itong next year o itong month or 2 or 2 months before, after nito, maririnig mo ito ulit, makaka-travel ka. Matutuloy yan. Hindi ko alam kung anong final mo, but meron akong nakikita dito, pera eh. Goods naman yan. But yung person mo lang yung nahihirapan dito. Okay? Yeah, he's stalking. Kung babae yan, well, nag-i-stalk po yan sa'yo. Yan. So, anyway, kung good relations kayo ng person mo, kung magkasama po kayo, iwasan po ang pag-aaway. Okay? Iwasan po. Please. Iwasan. Hanggang matapos itong June na to. Okay? Galingan nyo. Quiet lang. Magandang attitude na pinapakita nyo. Kung meron kayong nakakaaway, quiet lang po talaga tayo. Hindi nyo kailangan ano ba yun yung palakihin yung gulo. Okay? So, tingnan natin ang, ano ba to? Ang third party. Tingnan natin. Kasi actually, mayroon third party. Okay? Meron kang malalaman, meron kang makikita. Pero takot to eh. Takot nung una yung person mo. Pinupush lang talaga siya ng isang tao. I'm sorry ha. Meron din mga kamag-anak na involved. Yes, may mga kamag-anak na involved. Meron nagkukuyakoy. Huwag kayong magkuyakoy, please. Hindi po maganda yan. Meron umiinom ng tubig, meron basa ang buhok. Huwag muna kayong pagbasa ang buhok nyo, huwag kayong matulog. Patuyuin nyo muna yan.
Ayan. So, ang tinanong natin, kamusta ang third party? Ginagalingan niya. Ginagalingan para maging magulo ang person mo. Okay? But again, I know meron mga nanalo, may mga third party na hindi nagpapatalo. Okay? I'm sorry ha, pero may kinalaman yung third party na to kung bakit nawala yung love. Parang hinugot, kinuha yung pagmamahal ng person mo sa'yo. Okay? Some of you, of your person, may nakikita ko dito parang di naman naputol ang kanyang pagpo-provide sa anak ninyo or sa family. Okay? But, again, namimiss niya yung kayong dati. Namimiss niya. Hindi niya po matanggi yun. Namimiss niya yung pagko-contact niyong dalawa, pagro-romance niya, namimiss niya. Okay. So, because of money, kaya siya pumatol, hindi natin alam, but your person is good, doing good naman. Okay? Mukhang may kaya tong third party na to. May kaya. So, try nyo magpa-reading. Pwede kayo magpa-reading sa akin. Pwede naman try nyo kay ma'am. Queen of Heart Tarot. Okay? Yan ang yung kanyang Facebook account. Message lang po kayo. Actually, talagang mabait po to, I guarantee. Katulad ko po to na tutulungan po kayo gagawin ang lahat. Okay? So, makinig lang kayo sa mga advice niya din. So, yun lang ang masasabi ko mga madam ko and mga bossing ko. Sasabihan ko siya na lalagyan dito ng number niya para na siya talaga. Okay? Siya talaga ang may-ari ng Facebook na yan. Okay? Pero huwag niyo i-message sa, huwag niyo tawagan sa number niya. Message na lang kayo kasi mahirap po talaga na may tumatawag. Na-try ko na yan. Advice ko lang sa kanya. Facebook na lang talaga. And your person is blessings din kahit papaano, ano. May pera, may perang paparating. Okay? Actually, yung gamit mo nakatago pa sa kanya, parang inaalagaan, hindi ka pa nakakalimutan ng person mo. Paano niya makakalimutan ng isang tao sa'yo niya lang nakita ang tamang pag-alaga? Yes. I guess wala na siyang makikitang ibang taong mag-aalaga sa kanya kaya minsan hindi niya maikuble na naalala ka niya. Yes. Okay? So, Ano pa? Okay, magdasal tayo. Itapat nyo lang yung cellphone sa inyong inumin. Matagal na ako hindi nagbibigay ng prayer sa pagdasal, okay? So, si Queen of Heart Tarot, nagbibigay din po ng mga ganitong mga dasal. So, try it po talaga. Yes, talagang magugulat din kayo. Okay? Magaling po yung tao na yan. Okay? If ever po hindi pa kayo nanaginip sa person ninyo, ulit-ulitin nyo lang po yan. Ang daming nagme-message sa akin na naginip daw talaga sila. So, imposible hindi kayo mananaginip. Tryin nyo talaga. Ibalik, ibalik. Siguro, manood kayo nung walang galit. Try nyo po talaga. Promise. Okay? Then, tubig, kaperahan, mananaginip kayong lahat. Okay, so maraming salamat. I love you all. Ingat po kayo. Bye. And, ay sorry. Sa mga gustong magpatulong po sa akin, sa Miley Tarot, yan po ang aking Facebook account. I-message nyo lang po ang Facebook account ko. Meron po tayong admin, 24/7 po yan. Bawal po ang fake account, bawal ang lock profile. Please, okay? So, basahin ko lang po ang gustong magpatulong dito. Ma'am, maraming salamat din po. Ako po ay excited mag-message po sa inyo. Nakauwi na po ang aking asawa. Masakit man, alam kong nabilog at na nagawa siya ng third party, pero ang mahalaga po sa akin ay bumalik ang aking asawa. I love you, ma'am. God bless sa pagtulong po sa akin. Okay? So again, kung gusto nyo magpa-reading dito po kay Ma'am Miley, ay sorry, <laughs> kay Ma'am Queen of Tarot. Okay? Pwede sa akin. Pwede rin po kay Ma'am Queen of Heart Tarot. Okay, muli po maraming maraming salamat. Try nyo na po, may visions po yan siya. Bye.